Okay? Okay, it's final. Ako na ang bagong business partner mo, Captain Raymond Cristobal. Cheers!
And we look forward doing this business with you, Divina. Cheers! Cheers, Iho.
Pero, simula ngayon, meron akong mga gustong gawin mga pagbabago.
Pagbabago?
Oo. Simulan natin sa opisina mo. Gusto ko, umalis ka doon. At doon ako.
Divina, hindi naman pwedeng basta-basta mo na lang kukunin yung ganyan.
No, it's okay. Of course. Since bago siya ng parte ng kumpanya natin, she should feel right at home.
Salamat.
Let's drink to that. Cheers, Iho.
Xavier! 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 Oh! Kailangan natin umalis! Nandun yung mga pulis! Ano? Doon tayo dumaan, tara! Tara na, bilisan mo na! Tara! Tara! Bilisan!
Ay, ma'am, kayo po pala yan.
Dito na magiging office ko.
Po?
Teka, tulungan mo ako.
Ah, sige. Ako na lang po, ma'am.
Sige. Siguro, isug natin yung table pag ganito.
Gusto niyo po, ma'am, tatawag po ako ng iba?
Hindi, kaya ko na to.
Ah, sige, sige.
Thank you.
Hello.
Totoo ba to, Kaz?
Ano sa tingin mo?
Very impressive ka dito, Kaz, ah. Biruin mo, unang araw pa lang ni Sharlene, nagagawa mo ng miserable yung buhay niya.
True. At simula pa lang yan dahil gagawin ko ang lahat para mag-quit siya. Gagawin kong impyerno yung buhay niya dito sa office para siya mismo ang magmamakaawa sa akin na patalsikin ko siya.
Divina, sino patatalsikin mo?